Sa baryo ng San Geronimo, palengke pa lang ang bukas sa umaga. Puno ng tao sa isang pwesto, ang pwesto ni Aling Manda. Maganda siya para sa isang tindera. Maputi, makinis ang balat, laging nakapula, at amoy rosas kahit nasa gitna ng amoy baboy sa palengke. Pero hindi lang yon ang dahilan kung bakit dagsa ang mamimili sa kanya. Aling Manda, kalahating kilo nga ng laman ha, yung malambot. O heto iha, sariwa pa yan, parang bagong katay. Sabay ngiti niya, ngiting matamis, parang hindi kayang manakit. Kilala siya sa karne niyang malambot, mapula at madaling lutuin. May nagsasabing kahit walang pampalambot, parang natatanggal na sa buto ang laman. Sa kabilang dulo ng palengke, nandoon si Mang Karyo. Dati siyang pinipilahan. Pero simula nang dumating si Aling Manda, tatlong buwan na ang nakalipas. Halos wala nang bumibili sa kanya. Hindi ko man lang nakikita kung saan niya kinakatay ang mga paninda niya, bulong ni Mang Karyo habang pinapanood ang siksikan sa pwesto ni Manda. Sa kanto ng palengke, may isang basurero na lumapit sa kanya. Manong, alam niyo ba kagabi, nakakita ako ng sako ng laman loob sa likod ng karinderya ni Aling Manda. Hindi ito baboy. Parang, parang sa tao. Natigilan si Mang Karyo. Sigurado ka ba sa nakita mo? Hindi ako sigurado. Pero amoy panlansang amoy dugo ng tao. Binaliwala ito ng karamihan. Kismis lang daw, inggit lang daw si Mang Karyo. Pero sa likod ng ngiting yon ni Aling Manda, sa bawat pag-abot niya ng karne, sa bawat pitik ng kanyang mga daliri habang nagbibilang ng sukli, may nararamdamang kaba ang mga mas nakakaramdam ng masama. At sa bawat kagat sa karne mula sa kanyang pwesto, parang may nakatingin sa dilim. Tahimik ang gabi sa baryo ng San Geronimo. Ang hangin ay malamig. At ang buwan ay bilog na bilog, tila nakamasid sa mga kasalanang pilit ikinukubli. Sa isang kubo sa dulo ng baryo, isang batang lalaking si Totoy ang hindi pa rin nakakauwi.
Abay, alas nuwebe na, sigaw ng ina niya. Habang patuloy ang pag-aalala ng mga magulang sa kabilang bahagi ng baryo, sa isang maliit at madilim na karinderya, may gumagalaw sa dilim. Sa loob ng banyo, may hubad na katawan, hindi gumagalaw, at mula sa bewang pataas, nawala ang kalahati nito. Maya-maya, may narinig na malalakas na pagaspas sa bubong. Isang nilalang ang lumilipad sa himpapawid. Kalahating katawan, may malalaking pakpak ng paniki at may mahabang dila na parang ahas. Lumilipad siya sa ibabaw ng baryo. Mabagal at mapanlinlang. Hindi siya basta kumukuha. Pinipili niya ang mabango, malinis at inosenteng kaluluwa. Sa kakahuyan, nakita niya ang batang si Totoy. Umiiyak at nililigaw ng dilim. Nanay, andyan ka ba? Napalingon ng bata. May aninong dahan-dahang bumababa mula sa langit. May babaeng mukhang pamilyar, nakapulang bestida at may ngiting malamig sa ilalim ng buwan. Halika iho, ihahatid kita sa nanay mo. Walang narinig na sigaw. Kinabukasan, nagising ang baryo sa isa na namang balitang may bata na nawawala. Sa palengke, normal ang lahat. Si Aling Manda, gaya ng dati, ay nakangiti sa pwesto niya. Fresh po ang karne natin ngayon, masayang sigaw niya. Walang nakapansin sa dugo sa kuko niya o sa mapula-pulang laman na hawak niya na parang hindi sa baboy. Mula nang mawala si Totoy, tila hindi na mapakali si Mang Karyo. Hindi siya naniniwala sa chismis. Pero ang kutob niya kay Aling Manda lumalalim gabi-gabi. Imposibleng baboy ang paninda nun, bulong niya habang pinagmamasdan si Aling Manda na nakangiting nag-aabot ng karne sa mga mamimili. Hindi siya dumadaan sa slaughterhouse. Wala akong nakikitang delivery sa pwesto niya kahit isang beses.
Lumapit sa kanya ang binatilyong si Nilo. Isang tambay na laging palakad-lakad sa palengke. Manong, gusto niyo ba talagang malaman kung anong meron kay Aling Manda? Pwede ko kayong samahan mamayang gabi. Nagkatinginan sila, sabay tango ni Mang Karyo. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig at mga alulong ng aso ang maririnig. Nag-abang sina Mang Karyo at Nilo sa likod ng karinderya ni Aling Manda. Bandang alas dose, may narinig sila mga yabag sa loob. Lumapit sila sa bintana. Sa loob, nakita nila si Aling Manda na nakatayo sa harap ng altar. May binibigkas siyang salitang hindi nila maintindihan. Parang sinaunang orasyon. Maya-maya, unti-unting nahati ang katawan ni Aling Manda sa bewang. Lumitaw ang matutulis na pakpak sa kanyang likod. Lumipad ito palabas ng bubong. Naiwan ang kalahating katawan na nakaupo sa sulok. Napasinghap si Nilo. Anak ng manananggal si Aling Manda. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Tumakbo sila palayo. Pero nabangga ni Nilo ang isang bote sa gilid ng karinderya. Tumigil sa ere ang nilalang. Dahan-dahan itong lumingon sa direksyon nila. Napatingin sa dilim. At sa dilim, nakatingin din siya sa kanila. Takot na takot sina Mang Karyo at Nilo habang tumatakbo palayo sa karinderya. Hindi nila alintana ang mga tinik, ang putik o ang dilim ng kagubatan. Ang tanging nasa isip nila, makalayo sa nilalang na lumilipad sa gabi. Bakit mo kasi binagsak yung bote? Galit na sabi ni Mang Karyo habang humahangos. Hindi ko sinasadya. Akala ko wala na siya sa paligid. Mula sa itaas ng mga punong kahoy, may naririnig silang pagaspas ng malalaking pakpak. Mabigat, parang naghahanap, bigla silang tumigil. Tahimik, hangin, langitngit ng sanga. Bumagsak si Nilo sa lupa.
Nilo! Nang humarap si Mang Karyo, nakita niyang nakalambitin si Nilo sa hangin. May matulis na dila na tumuhog sa balikat nito at dahang-dahang hinihigop ang dugo. Manong, tulong! Sa isang iglap, hinila si Nilo paitaas ng anino sa langit. Wala nang ingay, wala nang sigaw. Tumakbo si Mang Karyo hanggang sa makarating siya sa bahay ng kapitan. Kapitan! Manananggal si Aling Manda. Nakita ko mismo. Pero hindi siya pinaniniwalaan. Matanda ka na, Karyo. Huwag kang manakot ng mga tao, sagot ng kapitan. Pati si Nilo, kinain niya. Wala na siya. Baka naglalasing lang yun sa kabilang baryo. Umuwi si Mang Karyo na bitbit ang takot at galit. Alam niyang walang maniniwala sa kanya. Sa palengke kinabukasan, tahimik ang pwesto ni Aling Manda. May bagong karne, mas mapula, mas malambot. At sa isang sulok ng lamesa niya, may pulang panyo, yung ginagamit ni Nilo tuwing tag-init. Hindi na mapakali si Mang Karyo. Tuwing napapadaan siya sa palengke at nakikita si Aling Manda, masaya, nakangiti at tila inosente, parang sasabog ang dibdib niya sa galit. Pero sa likod ng kanyang kaba, may plano na siyang binubuo. Tahimik muli ang baryo. Kinuha ni Mang Karyo ang itak ng kanyang yumaong ama. Matulis, mabigat, at may ukit na lumang orasyon sa talim. Sabi ng matatanda, ito raw ang panlaban sa mga nilalang ng dilim. Sumilip siya sa bintana. Eksaktong alas dose. Lumipad na naman si Aling Manda mula sa kanyang karinderya. Agad siyang kumilos. Tahimik siyang pumasok sa likod ng pwesto. At doon niya nakita ang kalahating katawan ni Aling Manda. Nakatayo, nakausli ang lamang loob at pinapawisan ng dugo. Ngayon titiyakin kong di ka na makakabalik. Ibinuhos ni Mang Karyo ang asin, bawang at suka sa paligid ng katawan ni Aling Manda. Pampigil para di na ito makabalik. Pagkatapos, hinugot niya ang itak. Itinaas at buong lakas na hinati ang katawan sa gitna.
Nagliyab ang hangin. May sigaw mula sa malayo. Isang malakas na alulong, parang hindi tao, parang hayop na nasasaktan. Sa ere, biglang nanghina ang lumilipad na katawan ni Aling Manda. Nawalan siya ng balance. Nagpagaspas at bumagsak sa gitna ng bukid, ngunit hindi pa rin siya tuluyang namatay. Gumapang siya, duguan at gutom na gutom. Isa kang hangal, Karyo. Hindi pa ako tapos sa inyo. Kinabukasan, walang nagbukas ng karinderya. Walang karne. Walang Aling Manda. Pero sa bakanting lote, may nakita ang mga bata. Isang peraso ng mapulang laman. May ngiting nakaukit sa balat. At sa ilalim ng kobre kama ni Mang Karyo, may bakas ng dugo. Lumipas ang ilang araw, wala nang balita kay Aling Manda at unti-unting bumalik sa normal ang buhay sa baryo. Pero si Mang Karyo, hindi na makatulog ng maayos. May bumubulong sa kanya tuwing gabi. Hindi mo ako kayang patayin, Karyo. Pinipilit niyang kalimutan ang lahat. Pero tuwing sasapit ang alas dose ng gabi, may naririnig siyang pagaspas ng pakpak sa bubong. Hindi raw manananggal yon, sabi ng iba. Baka uwak lang o paniki. Pero isang gabi, habang natutulog siya, may narinig siyang tunog mula sa kusina. Pagtayo niya, bumungad sa mesa ang isang plato ng karne. Hilaw, mapula, mainit pa, at may kasamang sulat. Masarap ba ang huli mong hapunan, Karyo? Kinabukasan, hindi na siya nakita ng mga kapitbahay. At sa harap ng bahay niya, may mga aso at pusa na pinag-aagawan ng isang nahulog na karne. May palatandaan ito, may pilat sa balat, at ukit ng orasyon sa gilid ng hibla. Makalipas ang isang linggo, may bagong tindera ng karne sa palengke. Maganda siya, bata, masayahin. Mabilis siyang nagkaparokyano dahil malambot at malasa raw ang karne niya. Isang matanda ang nagtanong, "Iha, saan ka galing? Yang paninda mo?"
Ngumiti ang dalaga. Galing po sa mga dating manghihimasok sa gabi. Napatingin siya sa madilim na bahagi ng palengke. At sa lilim ng poste, may isang pares ng mapupulang mata na nakatitig sa mga mamimili. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.